Hello guys! Ayan, magtatanggal tayo ng mga dry leaves. Sorry ha, gabi na. Klaro pa ba? Ayan. Ito nga pala si Montrose Lila Cruz. Ayan oh. Ito yan guys oh. Ano nangyari sa kanya? Kasi may mga mealybug siya. Tapos nilagyan ko ng alcohol. Una yung ano nung yung blue na ano, fungicide, nilagyan ko. Hindi naman nawala si mealybugs. Tapos nilagyan ko na naman ng alcohol. Hindi pa rin nawala. Pero ang nangyari sa kanya yan, ganito oh. Parang pa ano, napapunta na sa ano, kamatayan. <laughs> Ayan oh, parang papunta na siya ano, mawala. Ano ba dapat gawin ko dito? Klaro ba guys? Yan, tanggalan na lang natin ng mga dry leaves. Yan sa ilalim, marami akong nakuha ng mga mealybugs nito. Ayan nga pala ang ating variegated Black Prince. Ayan siya guys, ang ganda oh. Yan, ang ganda ni Black Prince. Ayan oh. Sayang no, hindi masyadong maano. Makita kasi madilim na. Ayan. Si Pink Saragosa. Saragosa. Saragosa, Saragosa. Ayan, tingnan. Ano natin, kukunin natin yung mga dry leaves niya. Ang dilim talaga, ang tagal ano, mag-open ng ano ko. May ano kasi ako dito, may solar light, hindi pa nag-open kaya dilim-dilim pa. Ayan, pasensya na. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng time na magtanggal ng mga dry leaves. Dito kasi sa garden ko, sa garden ko kasi, ano, ang nilagay ko solar lang, solar light. Para may ano, makatipid sa ano, sa kuryente kasi may ano tayo, may LED light na grow light, may grow light kasi ako kaya nilagay ko na ano sa garden ko, yung ano na lang, yung solar light, di ba matanggal? Na niyang dry leaves.
Pasensya na guys, ang dilim. Tagal mag-open ng aking solar light. Ayan, nag-open na si solar light. Ayan, hindi pa din ano, gaanong makita. Ayan na guys, klaro na. Ayan, mali pala yung pwesto ko kanina. Ito dapat pala. Yan, tapos natin kuhanin ng mga dry leaves si Pink Saragosa. Ayan, Saragosa, Saragosi. Next naman ay ito si Cubic Frost. Cubic Frost. Yan, tanggalan din natin ng mga dry leaves para maganda at malinis tingnan. Kasi ito yung nagsisimula ng mga mealybugs pag yung mga dry leaves hindi nagtanggal. Yan oh, si Cubic Frost, marami na siyang mga baby sa labas, ay sa ilalim. Ayan oh. Blurred. Hindi makita masyado. Ayan oh, babies niya. Ito din, may baby na. Dami na niyang babies. Yan na guys. Ito, natanggal na yung ibang mga ano natin, dry leaves. Ayan, yan ating si Cubic Frost. Ayan, si Cubic Frost. Next naman ay ito si Mensa. Alam nyo guys, yung nangyari kay ano ba yun? Kay Monstrous Laila Cruz. Ganito din nangyari sa kanya. Ganyan, pareho sila. Ayan oh, may mga mealybugs. Ano ba dapat gawin ko dito guys? Tulungan nyo ako. Hindi matanggal-tanggal si mealybugs. Ayan oh, may mealybugs oh. Ayan, nilagyan ko na ito ng alcohol. Ang dami palang mealybugs pa din. Hindi na mawala-wala. Ano kaya nangyari dito? Anong gagawin ko? Ang dami talaga niyang mealybugs.
Yun guys. Tanggalin muna natin yung mga dry leaves. Ilang beses ko na rin itong nilagyan ng alcohol. Kasi maglagay ako ng fungicide. Hindi ko na nilalagyan yung iba. Tapos tagal na naman ako maglagay ng fungicide. After 1 month, paglagay na naman ako ng fungicide. Pero nahalata ko, pag naglagay ako ng mga fungicide, dadami yung ano niya, mealybugs. Hindi mamatay-matay. Kaya sabi ko, hindi na lang siguro ko maglagay ng mga ano, fungicide. Kasi pag naglagay ako ng fungicide, dadami na naman yung ano niya. Yun oh. Ang daming mga mealybugs. Ayun guys, ano bang gagawin ko dito? Sila talagang dalawa ni ano, Laila Cruz. Alila Cruz. Ayan guys, ang daming mealybug sa ilalim. Maya na yan. Dito muna tayo kay Dusty Rose. Ito pala yung mangyayari kay Dusty Rose pag nagliligi na siya, oh, yung hindi matamaan masyado ng sikat ng araw. Ayan, liging-ligi na. Kasi yung na-open natin na ano, Dusty Rose nung kay Ma'am, ay ano, kay Ma'am Clyde, yung sa Eco Bloomers Garden, maganda siya. Ito kasi nagliligi, tumaas yung mga ano niya. Pero marami siyang ano, marami siyang mga babies. Ayan oh. Ang daming dry leaves. Diyan, dami sa ilalim. Ano kaya dapat gawin doon sa ano nun, yung maraming mealybugs? Sana wag silang mamatay. Anong gagawin ko sa kanila? I-uproot ko kaya sila? Ang ganda pa naman nila. Yung magaganda naman yung lalapitin ng mga mealybugs. Yung mga gustong-gusto ko, yung nilalapitan ng mga mealybugs. Yung iniingat-ingatan ko talaga. Kasi ang ganda tingnan nila. Maganda sa ibabaw, pagdating sa ilalim, ayan. Ang daming mealybugs.
Sana ma-okay lang sila. Apot ko siguro sila mamaya. Lagyan ko ng maraming alcohol. Pero marami ng alcohol na lagay ko dun. Ni-sprayhan ko na ng alcohol. Pero wala pa ding nangyari. Lalong dumami si ano, si mealybugs. Ano bang dapat gawin natin sa mga mealybugs na yan? Yan. Yung iba nga hindi ko na nasalba, namatay talaga sila. Kasi ang daming mealybugs. Ayan na guys. Ayan yung ating Dusty Rose. Next naman ay ito. Hindi ko alam yung name nila. Ang dami na niyang babies. Ayan. Ayan din oh. Parang may mealybugs din. Ano ba yan? Hindi ko kasi masyado itong nakita kasi nasa ibabaw. Ano ba yun? Nagkaroon na ng maraming mealybugs yung mga plant ko. Pag hindi madala sa ano natin, makuha yung mga dry leaves sa ano natin ganito, kaya kamayin na lang natin. Yan, madami sa ilalim palang mga dry leaves. Hindi ko kasi ito masyadong maano kasi nasa ibabaw siya. Buti na lang ngayon, nagtanggal tayo ng mga dry leaves. Makita natin yung mga mealybugs. Ayan guys. Ang dami palang dry leaves nito. Ano kayang name nito? Alam nyo guys, marami na naman akong na-mine ng mga succulent sa Eco Bloomers Garden. Hindi talaga mapigilan.
Pasensya na guys, nagkamali ng ano yung asawa ko. Nabunot niya yung ano, yung saksakan dito sa ano ko, sa garden, yung sa lid. Ay, natanggal yung sa grow light ko. Naglagay kasi ako ng grow light kasi ano, tawag ba dito? Wala kasi masyadong araw na nakapapasok doon sa ano, sa taas. Hala, may mga maraming mealybugs. Ayan. Ang laki pa naman ng mealybugs na to. Ba't ganito? Oh, ayan oh, ang laki ng mealybugs. Hindi masyadong maklaro. Ito, mealybugs. Nakakainis talaga tong mga mealybugs na to. Daming dry leaves. Hala, ano ba yan? Ang daming mealybugs sa ilalim. Ayan guys. Ayan guys, ang daming mealybugs. Mamaya na yan. Baka mahawaan pa yung iba. Lagyan natin ng ano, alcohol yung ano natin. Baka mahawaan. Ano ba yan? Daming mealybugs. Ito nga pala si Baron Bold. Ayan si Baron Bold. Ang dami niyang ano oh, ugat sa ilalim. Pero wala siya masyadong dry leaves. Lipat ko kaya to sa malaking ano, malaking pot. Ayan si Baron Bold natin. Hanap na naman tayo ng ibang kukunan ng mga dry leaves. Ito, si Benimusumi. Benimusum? Benimusumi. Ayan, may mga dry leaves na siya. At marami din siyang babies sa ilalim. Ayan oh, may mga babies na. Ayan. Ayan, mga baby. Ayan oh, nasa ilalim. Ayan din. Ayan, daming babies. Ito si Margaret. Ito nga pala si Margaret. Yan, kunan din natin ng dry leaves.
Marami pa tayong ano, mga succulents na kukunan ng mga dry leaves. Hindi na naasikaso masyado kasi busy pa. Yan na sa ilalim. Dito banda parang walang mga mealybugs dito sa ano, dito sa mesa ko. Nakalagay walang mealybugs. Doon lang talaga sa ibabaw maraming mealybugs. Yan, wala na. Ito si DB. Sabi nila si DB, ano, lapitin ng mealybugs. Kaya nilagay ko siya dito talaga yung madadaanan ko para lagi ko matingnan kung may mealybugs ba talaga. Natatakot ako baka naman mamatay na naman si DB. May DB kasi ako dati. Tapos, namatay din siya. Hindi nagtagal, namatay kasi nga lapitin ng mealybugs. Kaya ito si DB, nilagay ko dito sa yung madadaanan ko talaga siya. Para madali kong makita kung may mealybugs ba siya. Ayan nga oh. Tatakot ako dito na kapag ganito yung <laughs> ano, ng forma ng ano niya, ng leaves niya sa ibabaw. Natatakot ako baka may mealybugs na. Ayan, natanggal na yung isang leaves niya na sagi ko. Ayan yung DV natin. Sana tuloy-tuloy na si DB. Ito talaga guys, oh. Ganda talaga ni Black Prince. Ayan. Gusto-gusto ko talaga si Black Prince kasi ang ganda niya, oh. Ang kulay niya. Sana tuloy-tuloy na si Black Prince, no? Hindi na siya mamaalam. Ayan, oh, ang ganda, oh. Wag mo sana akong iwan, Black Prince, ha. Tanggal pa tayo ng mga dry leaves. Ito kaya. Ito si Amber. Ito si Amber. Tingnan natin baka may mga dry leaves. Eh, may dry leaves talaga sa nasa gitna. Hindi masyadong makikita. Ayan. Yun guys, yung na-mine ko sa Eco Bloomers Garden, yung bago lang kamamine ko. Ang lalaki. Kasi, ano sila, nag-sale. Yung malalaki, 3, 4, 300. Ang lalaki na. Kaya napamine na naman tayo. Hindi talaga mapigilan. Parang na-addict na sa kamamine. <laughs> Mine ng mine. Ano ba yan? Baka yun ang uulamin natin. <laughs> Wala na tayong pera pang bili ng ulam kasi nasa mga succulents na. <laughs> Hindi mapigilan. Yan, parang yan lang muna sa ngayon guys kasi anuhin ko muna yung ano, yung maraming mealybugs. Parang tatlo sila. Ang daming mealybugs, guys. Anong gagawin ko doon? Uproot ko kaya sila guys, no? Ay, si ano pala, si may ano, daming dry leaves din. Si ano to? Si variegated cubic frost. Alam niyo guys, yung mga variegated ko na nakuha, ito lang si ano, sina Cubic Frost at saka si Black Prince yung buhay. Yung iba, daling mamatay. Sana wag silang mamatay, no? Ito, hindi ko pa masyadong makita yung variegated niya kasi ayan oh, hindi pa, wala pa masyadong ano, variegated na makikita ni Cubic Frost. Yan, pero si Black Prince, ayan, meron na. Ayan, si Black Prince, meron na siyang makikita natin na ano, Black Prince, ano, variegated niya, ayan oh, ang ganda. May isang leaves. Ang dali pala ni Black Prince na ano, magkaroon ng ano, yung ano niya, magkaroon ng, ayan oh, yung tawag dito, yung ganito oh. Ayan na yung leaves niya, kinuha, natanggal kasi, kaya nilagay ko lang dito. Ayan na, may tumubo na sa kanya oh. Sana tuloy-tuloy na no. Ganda pa naman ni Black Prince. Yan guys. Yan lang muna ngayon guys ha. Kasi may ano na natin, asikasuhin na natin yung tatlong maraming mealybugs. Ano kaya dapat gawin doon? That's all for today. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless! Next na naman!